Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Maaga po tayo dito sa ating ano po, maisan, magagrass cutter po tayo. Mas maaga po ay mas malawak po ang ating mga trabaho po. Para po hindi po masyadong ano, mainit po. Ngayon po ay mag-alas 6 po ng umaga. Dito na po tayo sa ating maisan. Yung ating tira kahapon. Ilang luwang pa po yan ay. Gawa ng bukas po mga kaparmbin ay ano tayo, masimula na, maggagawa na po tayo ng kulungan ng baboy po bukas. Kaya ating hahapitin po ngayong umaghapon. Ayan po ang ating panahon. Mainit na naman po. Kita na po yung mga tanim sa kaingin po, yun oh. Ito po yung ating nag-grass cutter kahapon ay. Ayan po yung ating tabasin. Oh. Lahukan po yan oh. Damo at palay-palay po. Natapos na po natin itong isang luwang po. Yari na. Iba-iba na po mga FarmVin, oh. Nakita na po ang ating mga tanim dito. Yan. Lilipat po tayo sa kabila. Dito po sa mahabang luang. Yan dito. Kung tayo hindi umagap, edi hindi pa po rin tapos. Yeah.
Utay-utay po nakakalawak din. Dito tayo. Ito po ay medyo malago din ang damo ay. Yan oh. Ito. Bali ito na lang po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na hani na lang po mga kaparmbin. Itong malaking luwang po. Ay, yari na po ari oh. Ay, kanina po yung mga damo. Ngayon po malinis na. Oh, kitang-kita na po ang ating mga mais din eh. Oh. Yan, ang ganda. At dumating po si Mami. Tayo po ay dinalahan ng pang-almusal po. At naglalagay po siya ng pataba din eh, sa mga ano, maliliit. Para po makahabol daw. Ayan si Mami, may magandang umaga.
Hello po.
Ayan. Ano?
Ulit na agad.
Ito po yung ano, nababad po. Kaya ito yung medyo ano, parang nabansot po. Pero nahabol naman po yung iba. Oh. Yan. Nalaki-laki na at gawa ng mainit po ang panahon ay. Para po mga kaparmbin, ang dala ni Maming almusalan natin. Kanin po. Minatamis na saging. Tapos ano po, tuyo po. Tsaka pritong tulingan. Para po. Tapos may sili tayo. Wala po tayong suka. Yan. Kain po tayo mga kaparmbin. Si Mami daw po'y kumain. Tayo po kanina ay nagkapilaan po tsaka ano ay tinapay. Saging po na saba. Yan, tamis. Masarap na kaulam. Tsaka po tuyo.
Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Sa simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin.
Namiss ko po ang tuyo. Ang sarap.
Halika na, sumama ka na at magsaya.
Kaya yun po ang ating pinaluto.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit din natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig.
Yari na naman po ang isang linya natin. Bale pa tatlong araw po tayo mga FarmVin sa ating paglilinis po. Pati sa sitaw, dito po sa mais. Tapos hindi dito pa po tayo. Tayo-tayo po tayo. Natapos na po natin ito mga FarmVin. Ayos na po. Hawa na po ang pag-itan. Para po ay sa isang araw na po ito. Medyo manipis pa naman po ang ano nito, ang damo. Ay tayo dun sa ano muna po, sa taas po. Gawa ng yan ay malalaki na rin po ang mais doon. Kasabay po nito yun ay nito. Pangatlo. Biglang laki po mga FarmVin oh, ang ating mga tanim. Dito po tayo. Para po ay na grass cutter ko na po itong dalawang hanay po. Dito po tayo sa pangatlo.
Nakatatlong linya po tayo at kalahati. Yan po hanggang dito. Ay naubusan po tayo ng gasolina. Mamaya na po uling hapon. Tanghali na naman po. Ito po yung ating grass cutter pa mamaya. Yan. Tapos sa baba po. Dalawang luang pa po yun. Sa baba. Uuwi naman po tayo. Mamaya na ulit. Nagkulimlim po ang panahon. Baka po mamaya uulan yan. Ayos na po are oh. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin at suporta. Bye bye po. Ingat lagi and God bless po. Biglang umulan po mga kaparmbin. Yan, lakas po ng ulan.